Mas pinaigting pa ang kampanya kontra krimen, yan ang naging direktiba ng bagong P N P Chief, General Nicolas Torre the third. Pinaplantsa na rin ang mga detalye para maipatupad ang mas mabilis na response time ng mga pulis. Ang detalye sa report ni Harley Valbuena.
Walang quota. Ang sa atin dyan, ang measure dyan is yung reduction and elimination of the threat in our community. Yung pag-alis ng kriminal. Walang sinasabi niya na alisin natin ang hindi kriminal, gawin natin silang kriminal. Hindi ganon.
Ito ang paglilinaw ng bagong hepe ng Philippine National Police na si Police General Nicolas Torre the third, kaugnay ng kanyang naging pahayag sa mga pulis sa pagpaparamihan ng huli. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Torre na paigtingin lamang ng mga pulis ang panguhuli sa mga kriminal sa lansangan tulad ng mga snatcher at drug suspects.
General Jean,
Ito ay para sa kaligtasan at kapanatagan ng mga residente. Para ganahan ng mga pulis na manghuli, sinabi ng P N P Chief na bibigyan sila ng insentibo tulad ng merit points na pwede nilang magamit sa promotion o sa schooling.
ito naman.
Sinagot naman ni Torre ang pagkabahala ng Commission on Human Rights sa paramihan system.
Buhay ang tao na huhulihin. Walang patay at we do not, we will not condone wanton killings or wanton murders. Ngayon, andyan ang C H R. Then I, we will uh, liaise with them, we will uh, talk to them, at gawin natin silang partners na pag merong abuso,
Palalakasin pa ang presensya at pagpapatrolya ng mga pulis sa mga komunidad, alinsunod na rin sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sinabi rin ni Torre na ipasasara na ang maliliit na presinto na wala namang ginagawa o wala namang iniimbestigahan at tinatambayan lamang ng mga pulis. Ipatutupad din ng bagong P N P Chief ang quick three-minute response time para sa mga hihingi ng tulong sa pamamagitan ng nine one one hotline. Ngunit para sa Metro Manila ay magiging five-minute rule muna ito pansamantala. May babala naman si Torre sa mga pulis na hindi makakasunod sa three to five minute response rule.
sasakit ang katawan nila. <laughs> Iti-training ko sila and we'll make sure that uh, they will comply with it. So drill, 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 and more drills will be the key.
Dahil paigtingin ng P N P ang paggamit sa nine one one hotline ng Department of Information and Communications Technology ang pakikipagtulungan, lalo na para sa mga lugar na problema ang cellphone signal at internet. Ito ay sa pamamagitan ng National Broadband Project at Bayanihan SIM Project na layong makapagtatag ng cell towers, lalo na sa geographically isolated and disadvantaged areas. Sa ilalim nito ay target ipamigay ang isang milyong SIM cards na may libreng twenty-five gigabyte data kada buwan.
Yung ating mga telcos, pag malayo yung lugar at hindi financially viable for them, hindi sila pumupunta. Tatayo. Hindi sila magtatayo ng infrastructure. So ang ginawa na po namin sa D I C T, kami na po ang mauna magtayo doon.
Harley Valbuena para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.